morning, good morning. Yan, bubuksan natin ito. This is po yung marang. Masarap na marang. Mabangong, mabangong marang. Yan, oh. Yan, oh. Yan, guys, oh. Yan. Masarap ito. Hmm, kabang. Kasi may nakita ko sa palengke. Meron na naman ganito. paborito ko ito. It's it. Hey, guys. Kain tayo. Oh, my God. Oh, sigarilyo. Tabs, balik lang. Ah, ganito 'yan mengkain, nang marang. Hmm. Terus, itong dito, dressing niya. Itong buto, pwede pa siya i parang mani, masarap. Hmm. nyo guys oh ayan oh it's eat. hello mga lodi natin dyan mga palangga mga mare mga pare let's eat marang yummy yummy marang thank you for watching guys god bless everyone kain tayo